sa ating channel today po uh, ituturo ko po sa inyo kung paano uh, mag convert ng car alternator to powerful G DC motor guys so matanlar lang kayo guys para makuha nyo kung paano gagawin So itong car alternator guys, nabili ko lang ito sa junk shop. Kasi mura lang sa junk shop. Tapos usually guys, yung sira na binibenta ng mga alternator sa junk shop is yung ano lang nandito sa loob yung rectifier diode tapos yung voltage regulator nasa dalawa lang po ang sira sa uh, kagaya nito na nandoon sa junk shop. Ang importante lang naman dito guys kung gagawin natin yung DC motor is buo pa yung winding nya sa stator nya at saka sa rotor. So, hindi pa sunog o so, buo pa talaga siya sa loob yung mga mag uh, ang tawag dun, mga coil nya sa ilalim so start na tayo guys sa so, una babaklasin mo na natin itong mga bolt apat na bolt itong pinakita ko sa inyo guys na Uh, alternator demo lang po ito para mapakita ko sa inyo kung paano mang baklas kung saan yung mga connections na dapat nating gagalawin sa ilalim para makonvert natin tapos yung sa actual mamaya guys iba na naman yung alternator na gagamitin natin. Uh, demo na yon para sa actual na kung gumagana talaga yung experiment natin guys. So, manood lang kayo guys. So, may apat dito na bolt. Kailangan lang natin silang tanggalin para makita natin sa loob. Mabuksan natin. Kita natin sa loob yung stator at saka yung rotor niya. Silalim. Ito guys, na-convert ko na ito. Nag-extension ako ng ano, sprocket ng mountain bike sa mga DIY natin ng mga experiment. Kaya ako binili itong alternator na to. Sa mga gawain natin ng mga DIY. Ayan, natanggal na. Sunod so, natin gagawin guys is ano, ipitin lang natin ito sa ilalim, bandang ilalim. Para mahugot natin sa taas. Ayan. Ayan guys, natanggal na. Ayan guys, ito yung makikita natin sa loob. ito tapos ito yung coil nya guys kita ko sa inyo saglit lang hugutin lang muna natin may katigasan kasi ito guys kuha tayo ng flat screw yan So nahugot na natin guys. Ito yung mga coil niya. Nakikita niya dyan na buo pa talaga siya. <coughs> Ayan. Buo. Old model kasi to na ano na alternator. Usually guys yung mga bagong alternator hindi na kailangan baklasin pa kasi yung ano yung rectifier diode niya at voltage regulator nandito lang sa bandang likuran may cover siya dito dito lang babaklasin hindi na babaklasin yung uh, stator o rotor niya sa loob yan ito guys explain ko sa inyo to ito guys nakikita niyo apat ito pero ang gagamitin natin na linya dito is ito lang tatlo. Ito isa, dalawa, tatlo. Tapos itong isa wala na. Connection lang ito guys. Connect dito sa iba yan. So cancel natin itong isa guys. So, itong kulay yellow. So ito lang tatlong blue. Ganito kasi yan guys. So, 3 phase lang po yung ano natin, alternator. Gagawin natin, tanatawag na po yung star connection guys. Ikita nyo dito guys. Ayan. Ayan. Star connection. Ito po yon Tatlo, 3 phase lang po gagamitin natin. Ito may coil, may coil, may coil. Tapos sa center po guys, ito po yung neutral So A, B, and C ito po yung gagamitin natin tatlo lang po, neutral lang po yung isa so ibig sabihin guys ito itong kulay yellow, neutral po ito so hindi na natin uh, lalagyan ng connection guys ito lang po ang gagawin natin nakakonect po yan dito sa rectifier diode guys, dito sa ilalim puputulin lang natin itong linya na to. Apat ito pero tatlo lang yung gagamitin natin kasi neutral yung isa. Yan. Tapos dito sa ilalim guys at tanggalin din natin yung ano hanggit lang tatanggalin natin muna guys yung sa ikita natin yung carbon brass ay lagyan natin siya ng linya lagyan natin ng wire para po gumana umikot yung alternator guys Ayan lang guys. Dami kasing babaklasin dito. Eh. Babaklasin natin ito. Ayan. Tapos guys. Tanggalin natin ito. Ano nya. Ikita ninyo. Ayan, nabaklas ko na. Ito yung tinatawag na uh, voltage regulator. Usually guys, ito yung nasisira. Tsaka ito, ikita nyo dito, may mga ano, diode po yan, rectifier diode. Ayan, dito may mga diode. Tapos ito yung mga MOSFET ito yung usually ang nasisira kaya hindi na natin ito gagamitin, itong rectifier diode at saka itong voltage regulator, ang gagamitin lang natin is ito yung linya ng carbon brush guys kukuha tayo ng linya dito maglagay tayo ng wire sa dalawa nito tapos ibabalik natin yan guys so, magganap maghanap lang tayo ng butas dyan kung saan natin idadaan yung mga wire na ipapalabas natin yan Ayan, ito tapos, ibalik natin itong mga tinanggal natin. So, pag nagawa nyo na ng linya yung ano, yung carbon brush, yung dalawa. Tapos, napalabas nyo na dito yung wire ng dalawa. Kahit magkabaliktad jalan dalawa, basta may supply tayong magagamit. Tapos, ito, nalagyan nyo na. Ah, ikita nyo naman guys, na dapat mag-connect kayo sa isang ano lang siya magnetic wire tapos ito tsaka ito pag may nakita kayong dalawang magnetic wire na buo yung na-twist na po yung dalawa huwag nyo po yung gagamitin kasi neutral po yan kagaya nito yan dalawa kita nyo dalawa yan so huwag po natin gagamitin yan so pagkatapos yung wiringan yan guys ibabalik natin siya sa case niya. Yan, papasok natin sa loob. Ayan, kabit na natin, nabalik na. salpak kasi nakabuo na tayo ng linya yan tapos ibalik yung mga tornilyo so ganun lang po guys kadali ang mag ano mag convert na magiging powerful DC motor guys so lipat na tayo guys para sa actual na kung gagana ba talaga yung ginagawa natin. Okay. Ito na po guys. Napakita ko po sa inyo kung functional na po ba yung pagka-convert natin ng car alternator to powerful DC motor guys. So ito po yung guys. Uh, yan. Yan. May apat po tayong battery dito. Makikita nyo dyan sa screen. Apat po yan. Ito po yon Ang isa. Supply po ito dito sa uh, stator ng ano. Ng alternator. Tapos ito, may tatlo ditong battery. So, ang van po yan sa black D-Car sa portable po yan na uh, uh, hand drill ginamit ko lang dito ang bawat isa po yan 20 volts so dalawa 40 volts po yan at saka series ko yan, series ko yan tapos may isang 12 volts series ko din para umabot siya ng 48 volts kasi ito yung controller niya 350 watts po ito. For uh, 36 volts to 48 volts po yung current limit niya para gumana itong alternator. Yung ginawa natin. So, na series ko na po 'yan, nandala ang tatlo. So, ang result po reading ng ating ano ng ating Uh, digital meter ayan 55 po kasi medyo low bat na po kasi itong 12 volts so lumagpas na po siya sa 48 volts pero okay lang po magagamit naman natin gagana naman po so ito po yung connection na pinakita ko kaninyo kanina sa inyo ito po yung dalawa sa connection po ito para sa carbon brass na i-connect natin dito 12 volts tapos ito naman yung tatlong connections yan na kakonek natin kanina sinabi ko na star connections o oh, ito po yan tapos itong tatlong connection guys Naka-connect po dito sa ating controller. Dito, tatlo. Yan. Yan, tatlo. Tapos, yung dalawa sa carbon brush, ko connect natin dito. Tapos, yung 48 volts po na battery natin, susupply natin dito. Yan, yung kita nyo dyan. So, yan lang ang gagamitin natin sa connections. Tapos, yung isa dito guys, is yung sa throttle control niya Ito, makikita nyo guys, ito. Throttle control po yan. Yan. So, kung kayo ay bibili po ng control ng ganito, meron naman po mga instructions manual po pag kayo ay bibili ng brushless controller po. Marami naman tayong mabibili dyan sa online shop. So, try natin guys kung functional ba talaga guys. Ito po yung control. Ayan. So, i-connect muna natin sa... Ayan, mag-spark talaga yan. Para bigyan natin ng supply yung ano, yung stator para maging powerful po siya pag ikot so yan guys successful po umikot na siya so ganyan po ka powerful guys ang experiment natin. yan Ang tingin ikot lang natin sa throttle control, iikot na talaga siya. yan Sobrang lakas ng umikot. Kaya niyang tumbahin. Tayo natin ulit. So, yun guys. So, yan guys. Success yung ginawa natin na experiment. Na pwede talagang i-convert yung car alternator to powerful DC motor. So, kailangan lang natin i-series yung mga battery kung may lead acid kayo ng battery kagaya nito umili kayo ng apat para magiging 48 po yan tapos pwede na uh, 350 watts lang po yung ano yung brushless controller ko nabili kaya medyo uh, hindi ka ano ka lakas umikot yung alternator pero So far good naman siya. Kita nyo dyan sa screen. Uh, hindi po naman yan maano. Mahawakan sa sobrang lakas na umikot. So ganun lang po guys. Kung kayo ay gagawa ng DIY ng ganito, pwede nyo nang gawin. Huwag nyo itapon kung may meron kayong ganitong sira. Pwede nyo pang ma-convert gawin yung motor sa uh, mga kart ninyo kaya sa mga bike ninyo kaya sa mga motor ninyo natatanggalan nyo yung mga ano makina tapos ipalit nyo ito so ganun lang po guys kadali sana may natutunan kayo sa ginawa kong video na pwede nyo ma-apply sa pag DIY ninyo guys ayun lang po guys maraming salamat po God bless po sa lahat bye bye paalam